Ah, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking uh, channel. Doon sa mga subscribers and followers natin, uh, magandang araw sa inyo. And of course, uh, thank you sa inyong mga sa inyong walang sawang uh, suporta, panonood ng ating uh, mga videos, pag-share sa ating mga videos. And magandang araw din sa mga first time lang tayo mapanood. Doon lang sa mga most likely na ligaw lang tong ating video sa kanilang mga news feed, sa kanilang mga channel, no? Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa decision na natatanggap ng uh, complainant galing sa labor arbiter. <clears throat> Makakatanggap ba ng desisyon from labor arbiter? So, yan kasi nakabase sa tanong ng isang subscriber natin. And of course, to those who are exposed or experienced na sa mga labor cases, I know this is a pretty basic question. But then again, you will be surprised na marami pa rin mga kababayan natin ang hindi alam kung ano ba ang <clears throat> rules pagdating dito. Okay? Before natin discuss yan, shout out muna natin ang ating mga subscribers and followers. Ayun. Okay. <clears throat> Kapag uh, pagdating sa isang labor case, um, <clears throat> hindi naman kailangan na represented always ng lawyer ang isang uh, complainant, no? Even if respondent nga eh. Hindi naman na uh, kailangan na may lawyer ka. Kasi ang labor proceeding natin, it's an administrative uh, case na hindi naman strict pagdating sa mga uh, rules, no? Kaya nga nakalagay sa ating uh, twenty eleven N L R C Rules of Procedure, and even it is found under the Labor Code na technical rules of procedure shall not apply or are not binding in this proceeding. Yung mga ganun. So, yung mga ginagawa ng lawyer sa isang regular procedure, when we say regular procedure, ito yung mga napapanood ninyo sa T V. Kung nanonood kayo ng mga movies like Suits, uh, yung mga medyo nung araw pa, L A Law, uh, Perry Mason, yung mga nakikita mo inuupo sa witness stand. Yan ang trabaho ng mga abogado sa isang regular court.
Na mga abogado ang trained na gumawa ng ganyan. And kahit sabihin naman natin na minsan pwede siguro hindi ka naman lawyer, eh kung kaya mong i-defend ang sarili mo, but you don't have the technical skills kasi may technical skills yan. Yung mga ganun hindi applicable sa labor cases. That's why na-allow nila yung even non-lawyers to appear dito sa mga labor proceeding. So, being so, itong ating mga complainant, no, uh, they can actually just represent themselves in this particular case, di ba? Makikita niyo minsan sa mga Sena, sa mga conciliation mediation conference, no, wala namang lawyer na kasama. Pero nagiging tuloy-tuloy pa rin ang takbo ng kaso. You go to labor arbiter, merong compulsory arbitration, may like two, uh, mandatory conciliation mediation conference na two settings na ginagawa si labor arbiter. In all these uh, settings, hindi naman kailangan lawyer ang pumunta. Hindi naman kailangan lawyer, may kasamang lawyer na si complainant. Because at the end of the day, ang ginagawa lang naman dito sa mga proceedings na to, sa mga conciliation mediation na yan, is tinitingnan kung makapag-settle, no? Nag-exert ng effort ang ating uh, labor arbiter o yung mga siyado natin na baka magkaroon ng settlement. So why go through the uh, presentation of evidence, no? So, so kung nag-uusap na naman kayo kung may settlement o wala, you don't actually need a lawyer. So minsan may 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 point of view na kapag may kasama kang abogado, mas mahirap kasi mas mahirap maabot ang settlement kasi nagiging technical ang proceeding pag may lawyer na. Yun ang point of view ng iba, no? Now, <clears throat> dahil pwedeng walang lawyer, in short, kung wala kang abogado, nag-labor case ka, sa'yo mapupunta lahat ng kopya ng decision. Sa'yo mapupunta pati papel ng kalaban mo. Ikaw ang sasagot lahat yan. Ipapadala sa address mo yan. Okay. Ngayon, kung meron ka namang abogado, kanino ipapadala? Sa'yo o sa abogado mo? Malalaman naman natin sa rules yan. Kasi sa twenty eleven N L R C Rules of Procedure, kapag kagaling sa kalaban mo, ipapadala lang yan sa lawyer mo. Kasi kung may lawyer ka, you are deemed represented by your counsel. So, your counsel is, uh, you are bound by the act of your counsel. So, in short, Yung time na tanggap ng lawyer mo yung mga papel, doon binibilang ang lahat ng mga period. Period to appeal, period to file M R, period to file certiorari, et cetera. So in short, mas nagmamatter kung kailan natanggap ng abogado mo kaysa sa kung kailan mo natanggap. Now, ano-ano yung mga matatanggap ng abogado mo at ano-ano yung mga, ah, matatanggap mo at ano-ano naman ang matatanggap ng abogado mo na hindi mo matatanggap most likely. Ganito. Most likely, hindi mo matatanggap ang kopya ng papel ng kalaban mo kasi ipapareceive lang nila yan sa abogado mo. Kasi ang nakalagay, bago ka mag-file ng papel mo sa tribunal, kailangan ma-serve mo na ng copy ang kalaban mo. So dahil ikaw ay kalaban at ikaw ay may lawyer, ang pag-receive ng lawyer mo ay parang na-receive mo na rin. So, ang kalaban mo, ipapareceive niya na lang sa lawyer mo. Bakit pa siya magdodoble? Gagastos pa ng dalawa. Eh, kapag na-receive na ng lawyer mo, parang na-receive mo na rin. Yan ang ibig sabihin niyan. So, papel ng kalaban mo, sa lawyer mo lang yan ipapadala. Hindi mo makikita yan. Unless sabihin sa'yo ng lawyer mo na, oy, may natanggap tayong ganito, o ganito ang remedyo na gagawin natin, et cetera. Sasagutin natin, et cetera. Ganyan. Ngayon, pagdating naman sa mga desisyon ng Labor Arbiter, the, the decision ng N L R C Commission, resolution, order, dalawa naman kayong makakatanggap ng abogado mo. Okay? Papadalhan si lawyer mo at papadalhan ka rin. Kasi nakalagay specifically sa rules na padadalhan kayong dalawa. Okay? So, yan ang rason kung bakit itong mga desisyon ng, uh, Labor arbiter na tinatanong nitong ating subscriber, kung makakatanggap daw siya, yes, makakatanggap ka. Okay? Pero hindi porke nakatanggap ka at meron kayong halimbawa ten days to appeal, eh, bibilangin mo yung sampung araw mula sa kung kailan mo natanggap. Bibilangin yan sa kung kailan natanggap ng abogado mo. Kasi, ang abogado mo, ang counsel of record na considered na siya yung nagdadala ng kaso mo. So, sa kanya yan bibilangin. Okay? Matatanggap mo yan. Ngayon, paano mamalaman kung may decision na? Well, merong online minsan sa ating, ah, N L R C, ah, minsan na may mga ibang kaso updated, pero hindi naman lahat. So, ang surefire way pa rin para malaman mo yan is to go to the office of the Labor arbiter and ask. No? Minsan, natatawagan, meron mga mababait, uh, pag tinawagan mo, sumasagot. Uh, meron iba naman naiinis na. No? So, na-experience naman natin yan. I'm not saying na Sinisiraan natin yung opisina ng mga arbiter, pero may mga ganun kasing ano, staff dyan minsan na nagsusungit, no? So, better na pumunta ka na lang at tanungin mo. Ah, may mga na-encounter nga kami dyan na sabi na sabi na wala pa raw order, wala pang ganyan. So, naka isang buwan na na walang order. Yun pala, nung personal mong pinuntahan, ang order pala nandun na one month ago pa. So, sabi na sabi na walang order, walang order na para na nailabas si L A, pero meron na pala one month ago. Simply because tinatawagan lang naman. Iba kapag ka pinuntahan talaga, no? So, <laughs> meron naman talagang iba, very accommodating. Natutuwa nga, nakakatuwa nga yan, na may mga opisina minsan ng labor arbiter na talagang ang sipag, no? Ang sipag, talagang very responsive, sumasagot. So, nakakatuwa yung mga ganon. But not, not, not all the time na may ganon ka ma-encounter. So, better pa rin na pumunta ka sa opisina ng labor arbiter kung may gusto kang malaman. Okay? Uh, <clears throat> so, with that, uh, I hope na may nakuha kayo doon sa ating pinag-usapan. And uh, remember lang, no, very simple. Pag papel ng kalaban mo, sa lawyer mo lang mapupunta yan most likely. Pag uh, decision galing sa labor arbiter, galing sa, uh, sa commission, kay decision man yan, resolution man yan, o order, well, pinapadala yan both sa lawyer tsaka sa complainant. Pero kaya saan binibilang ang period para mag-appeal, para mag-M R, para mag-certiorari? Sa time na kung kailan natanggap ng lawyer mo at hindi sa time na kung kailan mo natanggap ang decision, order, or resolution. So with that, guys, thank you very much for watching. And as always, uh, I pray for your safety, your family. And again, share nyo na lang itong video na to kung uh, sa tingin ninyong uh, very helpful to sa inyo. And again, thank you for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.